Hello at welcome sa ating Araling Pilipino YouTube channel. Sa video presentation na ito, samahan niyo kami sa isang masayang paglalakbay sa loob ng ating utak. Alamin natin kung ano nga ba ang utak, ano ang mga mahahalagang bahagi nito, at masusing tatalakayin ang prefrontal cortex, amygdala at hippocampus. Magwawakas tayo sa ilang kaalaman, pagninilay at aral na pwedeng baunin sa araw-araw. Ang utak ay sentrong tagapamahala ng ating katawan, parang isang supercomputer na kumukontrol sa lahat ng ating ginagawa, iniisip at nararamdaman. Binubuo ito ng bilyon-bilyong maliliit na selula na tinatawag na neurons na nagpapalitan ng mensahe gamit ang electrical signals. Ang utak ang dahilan kung sino tayo, paano tayo mag-isip, at ano ang ating nararamdaman. Bawat bahagi ng ating utak ay may tiyak na tungkulin para mag-isip, kumilos, makaramdam ng emosyon, at alagaan ang mga importanteng gawain tulad ng paghinga at pagtibok ng puso. Meron tayong prefrontal cortex, amygdala, at hippocampus. Ang prefrontal cortex ay bahagi ng harapang utak na responsable sa pag-iisip, paggawa ng desisyon at pagkontrol ng emosyon. Tumutulong ito para maalala ang mga bagay, mag-focus at pigilan ang impulsibong kilos. Kapag tayo'y natututo ng bago, nagbabago ang koneksyon sa pagitan ng brain cells. Kaya mas epektibo tayong nakakaangkop sa iba't ibang sitwasyon. Subukan natin kung gaano na ang ating pagkaunawa sa prefrontal cortex. What does it mainly help you with? Is it emotions, decision-making, or remembering things? Choose the best answer.
Ang tamang sagot ay letter B. The prefrontal cortex primarily assists in making important decisions and thinking smartly, highlighting its role in our cognitive processes. Question number two. How does the prefrontal cortex contribute to your learning abilities? Ang tamang sagot ay letter B. The prefrontal cortex allows you to adapt and learn new things as you grow, showcasing its importance in our learning journey. Okay, dito naman tayo sa amygdala. Ang amygdala ay bahagi ng utak na hugis almond at matatagpuan sa temporal lobe. Ito ay may kinalaman sa emosyon, lalo na sa takot, at mahalaga sa memory at motivation bilang bahagi ng limbic system. Ang amygdala naman ay parang bantay na aso, laging alerto sa banta. Responsable ito sa pagproseso ng emosyon, lalo na ang matitinding damdamin gaya ng takot. Tumutulong ito sa ating mabilis na pagtugon sa mga delikado o emosyonal na sitwasyon. Ngayon naman, i-explore natin ang role ng amygdala. Sagutin ang katanungang ito. Does it help you with memory, body control, or managing strong emotions like fear and excitement? Reflect on its emotional significance. Ang tamang sagot ay letter C. Ang amygdala is crucial for dealing with strong emotions such as fear and excitement, underscoring its role on emotional processing. Question number two, which animal analogy represents the significance of the amygdala? Letter A, a friendly puppy that makes you happy. B, a wise owl that helps you make decisions. C, a guard dog that protects you from danger. The correct answer is letter C. The amygdala is akin to a guard dog, protecting you from danger and ensuring you're alert to threats, emphasizing its defensive role. At ang isa pang parte ng utak ay ang hippocampus. Ito ay hugis seahorse at matatagpuan sa temporal lobes ng utak. Napakahalaga nito para sa learning at memory at sa pagbabago ng short-term memory patungong long-term memory.
Ang hippocampus ay parang isang elepante na may matinding memorya. Ito ang ating memory center. Tinutulungan tayo nitong maalala ang mga bagay sa mahabang panahon at matutunan ang ating mga karanasan. Tumutulong din ito sa spatial navigation, gaya ng kakayahan ng elepante na matandaan ang daan sa malalayong lugar. Okay, last question. Sagutin ang katanungang ito. Ang tamang sagot ay letter C. The hippocampus lets you learn new things and remember them for the future, highlighting its importance in our cognitive development. Ang prefrontal cortex, amygdala, at hippocampus ay nagtutulungan bilang isang dream team ng ating utak. Kapag nakaramdam tayo ng matinding emosyon, sinasabi ito ng amygdala sa prefrontal cortex. Ang prefrontal cortex ang nagdidesisyon kung paano tayo tutugon. Ang hippocampus naman ang nagtatala ng karanasan para matuto tayo mula rito. Minsan, sobrang aktibo ng amygdala. Kaya nakakaramdam tayo ng takot kahit wala naman. Pero kaya tayong pakalmahin ng prefrontal cortex at paalalahanan na ayos lang ang lahat. Sa oras ng hamon, nagtutulungan ang prefrontal cortex at hippocampus para hanapin ang tamang solusyon at tandaan ang mga aral natin. Sa kabuuan, ang tatlong bahagi ng utak natin ay parang isang dream team na nagtutulungan upang panatilihing ligtas tayo, tumulong sa ating pagkatuto, gabayan tayo sa tamang pagdidesisyon at pamamahala ng emosyon. Sa tulong nila, nagiging mas mahusay tayong mag-isip, matuto sa karanasan at makontrol ang ating mga damdamin. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-iwan ng comment, like, share, at subscribe. Thank you!